So, may hinahanap ako today. Ano daw yun? Para, hindi ba? Para sa ano? Para sa popcorn. Sana dito yun. Para hindi na ako mahirapan maghanap-hanap. What is this? Para I needed this one. Ano ko nga to? Para ay, walang baterya. Dapat may baterya to, di ba? Para meron ako magamit sa pang-live sa bahay. Di ba? Hindi naman nila ginagamit. Hindi ako na lang gagamit. Diba? Pero walang baterya. Wait. Wait. Kailangan ko pa bumili ng baterya. Sira ya. Ano naman sira? Kulang lang sa baterya. Ito. Parang bago pa naman ah. In the night. Ayaw. Ayaw talaga. What is this? Ito, meron ako mga ganito sa bahay. Yung light ay. Ah, baka mag-light to pag walang ilaw. Wait. Alis natin yung ilaw, patay na. Dito na lang tayo kasi walang ilaw dito eh. Ay, wala rin pala. Ay, meron. Pero ang bagal. So, mabagal siya, no? Ah, nagla-light siya pero ano. Yun. O, diba? Ayos siya. Ano gawin ko dito? Nakawin ko ba? Char. <laughs> So, ang hinahanap ko ay para sa popcorn banana. Wala rin doon sa taas, oh. So, saan ko ba hahanapin? Ito kaya. Ayan, puro baso naman yan. Dito, thermos naman. Ito, mga baso rin. Ano naman dito? Thermos at painitan ng tubig. Meron pala dito. Ang ganda gumawa ng Indomie dito. As in. So, dito sa baba.
Aray! Ito. Ano mo? Bumalik dyan sa loob, oh. Pwedeng lumabas. Ay, wala rin. Ito kasi mga gamit to ni Madam eh. Yung bahay nila to dati. Hindi pa sila naglipat doon sa tinitirahan namin. Ito naman ay mga tray. Hanapin yun. Pinapahanap nila ako. Doy. Nandito to ah. Yahoo! Meron ako nito dito. Wait, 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 wait. Wala naman dito. Plato naman yan. Meron akong ganitong style na plato sa amin. Kaso lang, yung sa akin, blue. Blue, blue, blue. Ganito talaga siya. As in, ganyan talaga. Galing din ng abroad yun eh. Galing Abu Dhabi, pinapackage ko. Package yun. Ano to? Wait, bigat naman. Ano naman itong mga pakulo-pakulo nila, madam? Ano? Ano to? Wow, ang cute naman to, pero ang bigat. Cute to, ang bigat. Ah, ay, kala ko candle na totoo. Hindi pala. Ito, grip siya, oh. <laughs> Ang cute, oh. Ano naman yun? Ay, ganun din, oh. Tapos ano lang to. Ayan, ang cute, oh. Tignan natin yan, baka ano pa tayo. Aray. So, walang laman. Ano naman to? Para sa ganito. Kutsara. Ano naman to? Ayan. Plato. Ayan.
Itlog. Yeah, meron palang itlog na ano, green. Ayan ang mga itlog siya, oh. Ang cute nila. As in. Ayan, oh. Itlog na. Ganito kaya kalaki yung mga itlog ng ano, yung mga boys ng Magic 7. Siguro, oh, ganito. Yung mga kulay ba? Yung mga ano ba, bitlog nyo ba? Ganito ba mga kulay? Ganito pala. Ano, basag yun. Diba ganito kakaliit? Ayan, oh. Ang daming itlog, oh. Itlog. Itlog. Kanino kaya mga itlog to? Bilangin ko ha. Itlog to para bitlog ni ano. Ay, hindi ko na bibilangin. Ay, ay, bigat. Ay, hinahanap ko yung ano, pero ba't di ko makita? Gahanap ako ng para sa ano na. Ba, hanapin mo. Wala naman dito. Yan, wala rin. Ang cute. Cute siya, oh. Yeah. Yeah. Mahilig magkape dyan. Yan. Walang laman. Wala eh. Anong gagawin ko? Wala, wala, wala talaga. So, ito walang laman ng ref. May tubig kaya dito? Hindi naglagay yung kasama ko, ah. Ito wala ba? Madilim siya. Wala akong makita. Akyat na tayo, tingnan. <laughs> Sa labas yan. Ano naman? Dumi. O, di ba? Kala mo si Broken na ikaw lang yung may bahay na maraming alikabok. <laughs> Tapos, Yan. Nag-aadan na siya ng Maghrib. Ayun. Ayun yung Makkah, oh, guys. Dapat sa taas yung maganda. Tayo sa taas. Mamaya punta kami ng taas para makuha ko siya. Yun. Diba? Tingnan niyo yung sa taas, guys, oh. Guys, nandun yung sasakyan nila. Yan yung palagi na, paano kaya sila nakakaakyat dyan? Ang gaganda talaga ng mga makina ng sasakyan nila dito, no? Kasi, oh, tingnan mo nga, oh. Yung sasakyan, oh. Yun. Oh, di ba? So, pasok na tayo. Lumayas kayo, lumayas kayo. Na.